Hindi, para hindi tayo maligaw pagdating sa akida.
Oh, akida.
Magkaibang fiqh at saka akida. Ang akida, Quran at Sunnah at saka napagkasunduan ng mga ulama, ng mga salaf, mga naunang mga matutuwid na tao. Yan ang katibayan natin, Quran, Sunnah, at napagkasunduan ng mga matutuwid na mga tao noon. Na kasi minsan wala sa Quran, pero nagkasundo sila na bawal yan. Ito dapat ang paniniwalaan natin. Hindi ka maliligaw. Taraktu fikum shay'ain. Nag-iwan ako sa inyo, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, na dalawang bagay lang. Akida po yan. Kasi ang fiqh, walang problema kahit magkaiba tayo ng opinion, walang issue dun. Na ito pwede, dito hindi pwede. Kasi branch lang yan, branch. Ang mahalaga, yung pinaka ugat, pinaka root, pinaka main ng paniniwala natin, hindi maapektuhan ba? Kumbaga sa puno, pinakaugat, at least, huwag mong tanggalin yun. Okay lang na dito ka kumuha banda, okay lang dito ka kumuha. At least, yung, huwag mo na mabunutin. Sirain mo yung puno. Kasi pinakaugat yan ang paniniwala natin. So, pinakaugat sa atin, sa paniniwala natin, ang Quran at Sunnah talaga yung katibayan. Yan yung sa akida. Akida, tauhid yan. Pag sa fiqh, magkaiba sa fiqh. Kasi sa fiqh, normal na magkaroon ng opinion dito ang ating mga ulama. Kasi sanga lang yan. Sanga lang ng ano na yan, na pinag-aralan natin. Okay? So, hindi pwede, hindi naman ibig sabihin na iba opinion ko, iba opinion mo, iligaw ka na, no? Kasi may basihan pa rin sa Quran at Sunnah. Hindi katulad sa akida, yung paniniwala mo, wala na talagang basihan. Gumagawa ka ng sarili mong version. Naintindihan? Kaya nga napakahalaga ng pag-aaral. Kasi may mga tao, huwag niyo yung gagayahin ang ibang mga mangangaral sa Facebook. Sapat na sa kanilang lecturer. Sapat na sa kanilang may follower. Sapat na sa kanilang nagpaparating ng Islam. Pero hindi niya alam ang akida. Subhanallah. Hindi pwedeng wala kayong alam sa akida, mga kapatid. Kasi ang akida, kailangan mo yan. Kasi ang akida is paniniwala yan eh. Hindi naman babanggitin ng propeta na mahati ang umma niya sa 73 na lahat ay mapupunta sa impyerno. Kung hindi akida tinutukoy dyan, hindi fiqh. Eh kung fiqh ba naman, di pasok tayo na sa impyerno niyan. <coughs> Akidang tinutukoy dyan. Kaya sabi ng propeta, sundin niyo ang kaparaanan ko at kaparaanan ng aking mga kasamahan sahaba. Yun ang sabi niya, ibig sabihin, akida. Huwag kang papasok sa mga sekta na inimbento lang ng mga akida kasi maliligaw ka talaga. Naintindihan? Okay, so at least mapaghiwalay niyo ang akida o tauhid at saka fiqh. Ang fiqh, batas Islamiko, batas lang. Islamic jurisprudence lang tayo ba? Wala tayong problema dyan, magkaroon tayo ng iba't ibang opinion. Kumbaga, maaaring mas malakas yung opinion mo. Kaya sabi ni Imam Shafi'i rahimahullah, qawli sawabun yahtamilu khata. Wa qawlu khasimi khata yahtamilu sawab. Ganun lang ang ano natin. Halimbawa, magkaroon tayo ng diskusyon sa fiqh, sa usapin sa fiqh o batas Islamiko. Ang pananaw ko, tama, pwedeng mali.
Ang pananaw mo, mali, pwedeng tama. Maaaring, okay, tama, ikaw palang tama. Normal na magbago ako ng opinion. Pero ang akida, no, hindi pwedeng tama pala. Hindi ko pwedeng sabihin sa'yo na maaring tama ako, ikaw ang, o maaring mali ako, ikaw ang tama. No, hindi pwede sa akida yan. Ipagpipilitan ko na ang tama ako, akida yan. Huwag kang magpapakumbaba dyan, bro. Ha? Bigla, napaka-humble naman siya, no? Subhanallah, anong humble sa akida? Ang akida ay ipaglaban mo. Kapag may katwiran, ipaglaban mo. <laughs> Bro, akida yan. Ang akida, kailangan mong ipaglaban. Ang fiqh, okay lang. Magka, ano?
May give and take.
Yes, sa fiqh, okay lang, normal. Na sige, bilang respeto sa iyo, ha? Dahil kayo ay nagsasala na pinapalakas ang bismillah, okay, sige, magpalakasan ko na lang. Walang problema. Pero akida, okay. Dahil kayo ay nagbabasa ng Quran sa libingan, o di, sige, okay lang, magbasa na rin ako ng Quran. Hindi pwede, paglalaban ko yan. Shirk yan eh. Bakit ako, bid'a nga yan? Bakit ko ipagpipilitan yung paniniwala mo? Walang give and take sa akida. Akida, kailangan kung ano yung hawak mo, dyan ka lang. Huwag kang alis dyan. Hindi ka pwede matinag. Hindi mo pwedeng pagbigyan yung ano. Bagkus, hindi ka pwede makipagkaibigan sa kanila. Hindi ka pwede makipagkaibigan sa hindi mo kapareho ng akida. Hindi ka pwede makinig sa mga lectures nila. Sabi ni Abu Qilaba, rahimahullah, "La tujalisu ahlal ahwa." Huwag kayo makikiupo dyan sa mga gumagawa ng bid'ah. Yung mga iba akida, huwag kayong umupo sa kanila. Wala tujalisu ahlal ahwa. Wala tujadiluhum. Huwag kayong makipagdebate. Ba't mo ididebate, bro? Alam mo, pag may iba kayo ng akida, hindi mo na kailangan idebate yan. Hindi naman magpapatalo yan eh. Huwag mong ipilit, bro. Sa Islam, huwag mong ipilit ang mayroon ka. Paniniwala mo. Kasi bakit? Walang mapupuntahan yan. Galit lang. Mag-aaway lang kayo. Ang mahalaga, iparating mo lang, sabi ng Allah, "Wa ma alayka illal balagul mubin." Wala mang obligado sa'yo, sabi ng Allah, iparating mo lang naman ang kahayag na katotohanan. Yan ang sabi ng Allah, iparating mo lang. Walang sinabi ang Allah, ipilit mo, ipilit mo. Ba't mo pinipilit? Bro, hindi. Mali yan eh. Sampalin kita dyan pag hindi mo ko sinunod eh. Mamaya, abangan kita doon, papatayin kita. No, hindi pwede yan. Huwag mong ipilit, bro, ang paniniwala mo. Ang paniniwala mo, hanggang dyan lang. Huwag mong ipilit. Ayaw niya, alhamdulillah.
So, sa ano sa'yo sa tablig?
Ang mga tablig, huwag natin pilitin din. <laughs> Mahalin natin ang mga kapatid natin, mga tablig, pero huwag natin ipilit ang paniniwala natin sa kanila. Ang mahalaga, sabihin natin sa kanila na ang tamang akida ay hindi kaakida na.
Sila sa fiqh?
Sabi, walang problema sa fiqh, pero sa akida sila.
Sa akida.
Oo.
Ano?
No, sa akida sila. May akida ang Jamaatut Tabligh, may akida ang Asha'ira, may akida ang Mu'tazila, ang Murji'a, ang Jabariya, ang Qadariya, ang Shia. Daming
Ugat ang tinanggal nila eh.
Oo. So, pero wag natin sila takfir. Wag naman tayo sabihin, mga kafir yan, mga, no. Muslim pa rin naman sila.
So at least, napakahalaga, number one, akida, then fiqh. Kaya tinatawag ang aralin sa akida na al-fiqh al-akbar. Al-fiqh, ang malaking fiqh. Ang fiqh na subject natin, al-fiqh al-asghar, maliit lang itong uri ng fiqh. Kasi mga Islamic jurisprudence. Okay lang, hindi ka maalam sa fiqh, okay lang. Huwag lang sa tauhid, masira akida mo. Anong halaga ng maalam ka sa batas? Katulad ng Shia. Ang Shia, napakagaling sa batas ng Shia. Ang ibang mga kapatid natin na ibang sekta, ang gagaling nila sa batas. Mga kapatid natin sa Asha'ira, mga kapatid.
Politika.
Pero sa
Bakit ang Shia, pag nagsusujud, may batas?
Kaya nga maalam lang sila sa fiqh, pero sa batas, ay, sa akida, problema, ligaw. Oo.